So, ayan. Good morning! May papakita lang ako dahil nga Mother's Day nung minsan. Kailan ba yun? Linggo ba? Okay, nung linggo. So, nung Lunes, umuwi yung anak ko. Masayang masaya siya. Tapos may binabasa siya. Siyempre, three years old, may mga words pa siyang hindi niya masyadong nai-pronounce. So, ayan. Meron siyang niregalo. Medyo, ano siya? Ayan! For my mama. Ay, nakasulat kasi siya. Per la mia mama. Then, sinulat niya dito yung pangalan niya. Ayan. Baliktad nga lang. Ayan. Marunong na siya magsulat ng pangalan niya. Na-practice na niya. So, ayan. Yung mga regalo niya sa akin nung Mother's Day. Tapos, binabasa niya. Talagang pinakinggan ko yung pagka, naka, napaka-cute, ang gandang pakinggan habang minememorize niya. Kasi nga maganda doon sa school nila kasi lagi silang nabibigyan ng activity. Ito talaga maganda dito. Kahit kinder pa lang, binibigyan na nila ng activity. So, ayan. Meron siyang nakaano dito. Kaso nga lang <laughs> Italiano. Per te mamma. Mammina, con le mie mani ho creato questo cuore di carta riciclato. So, ito. Ayan. Nag-create, nag-create sila. Use nila yung kamay nila. Ayan. Gamit ng kamay nila. Ayan. Ayan. È un cuore leggero e colorato, rosso, allegro e spensierato, che dice in poche parole tutto il bene che ti vuole, buona festa, tanti auguri. Hindi lang Italiano pagka... Napaka, nakapaka, nakaka-touch ba ganun? Parang, tapos nung nasa banyo ako, binabasa niya. As binabasa niya. Hindi ko lang masyadong matandaan, pero talagang mararamdaman mo. Ayan. Ayan. So, then, yung kamay niya. Ayan. Meron pang isa. Tapos, drawing niya rin yung mukha ko. Ayan yung drawing niya yung mukha ko. <laughs> Nakakatawa lang. Pero at least marunong na siya mag-drawing. Ayan. Tapos, sulat niya to talaga. Sulat niya. Tinanong ko kanina yung teacher niya. Kasi sabi ko sa kanya, kung, uh, tinanong ko yung teacher niya kanina lang, kung marunong na ba, kung sa school nila, kasi nga dito sa bahay, marunong na siya magsulat ng pangalan niya. Then, sinabi ko sa teacher niya, just ano lang, uh, sinabi ko na, uh, sabihin na magsulat na siya ng pangalan niya, tanto uh, marunong na siya magsulat. Pero nagulat ako yung sinabi ng teacher niya, siya na mismo nagsusulat ng pangalan niya. Kaya, <laughs> ready na siya mag-grade one. Pero malayo pa, mga two years pa. So, ayan. Ayan.
Lahat gawa niya to. Siyempre, by the guide of yung teacher nila. Sa, yan. Ganito kaano dito yung mga kinder. Habang bata pa, tinuturuan na nila. Ayan. Meron pa. Ayan yung drawing ko. Ako daw yan. Ako daw yan. Cara mamma, ecco un fiore che ho fatto con tanto amore. Amore is yung love. Una piccola sorpresa per te che pensi sempre a me. Di soldi non è, di soldini non ne ho, ma tanti baci io ti darò. Ayan. So, gumawa daw sila ng ganito na galing sa puso nila, na kahit simpleng sorpresa lang, na, na kahit hindi pera o ano, pero maraming kiss at saka ano yung pagkaintindi ko. <laughs> Hindi dahil, hindi sa pera o ano, kundi sa kiss at saka amore. Yun ang pagkaintindi ko. <laughs> Ayan. Tapos ito pa. Ayan, yung mga ano niya sa school. Ah, ayan. Aka, ano nila to, gawa ni, uh, gawa nila mismo to ni Yana. Siyempre, by the guide of teacher din. Then, kasi nga, tinuturuan na ka by June, no, hindi, uh, by July, meron silang, um, meron na naman silang field trip. So, tinuturuan na nila kung paano sila uh, tatawid o ano. Kaya, ayan, marami silang, marami silang naiwing mga activities nila sa school nila. Then, kay Camila din, nag-drawing siya, mga heart, then naglagay na na siya, then hug na lang siya sa akin. Every time na nag-drawing sila, ina, pinupuri ko para mas lalo silang mamotivate, mas lalo pa silang maenggan yung magka-interest sa pagtudrawing kahit sa pag-aaral nila. Kahit kay Camila talaga, lalo nga elementary na siya. Kailangan ko siyang i-motivate. Kahit minsan, magaling siya sa math. Buti na lang taga, <laughs> magaling siya sa math. Buti hindi niya, hindi niya namana yung pagkaano ko. Sa math siya, favorite niya yung math. And although naman na may times na nag-e-error siya, pero inaano ko pa rin siya, o normal lang, normal lang na magka-error siya kasi lahat naman tayo nagkakamali. Huwag lang maging <laughs> error lahat dahil ibig sabihin nun, hindi ka, hindi ka nakikinig sa teacher mo, sinasabi kong ganun. Pero normal naman talagang magkakaano. Pero kailangan pa rin natin i-motivate na mas galingan pa niya para at makinig siya sa teacher. Lahat ng drawing niya, lahat andun nakalagay sa ref. Teka lang, papatingin ko yung mga drawing niya sa ref. So, ayan, yung mga drawing niya yan. Ako daw yan. Ah, di ba? Tapos ito pa, ayan. Sinulat niya yung pangalan ko, Mama. Pero medyo lumulo ka nga <laughs> kasi nga umuulan, lagi na lang daw umuulan. Kaya medyo sad siya. Tapos may uh, umbrella, may payong siya. Then yan, lahat. Lahat yan drawing niya.
Ayan. Lahat pinupuri ko yan kahit na alam kahit na alam mo nag-umpisang nag-umpisang mag-drawing o kahit yung kasimpleng drawing drawing lang yan. Pinipraise ko pa rin, pinupuri ko pa rin yung mga yan para mas lalo siyang maengganyo, mas lalo pa siyang um, maano sa eskwela nila, sa school nila para. Okay, balik tayo dito sa <laughs> kwarto. So, para magka-interest sila sa pag-aaral. So, lahat yun, kahit simpleng drawing lang, kailangan kong purihin para mas maengganyo sila, magka-interest sila sa lahat ng bagay. So, yun ang ginagawa ko para then, every time na uwi sila dito sa bahay, kinukumusta ko kung okay pa sa school nila, kung may problema ba, o ano, malungkot ba, masaya ba, ganun. Ganun ang lagi kong ginagawa. Lagi kong kinukumusta yun. May times lang talaga na napapagalitan sila. Pero kailangan, kailangan ipatindi at ipatindi sa kanila yun. Para ano, okay. Ayan. Ang kikit lang, no? Ayan. Then ito. So, sa mga nanay, Happy Mother's Day po. Sana po, ano, sa mga katulad kong nanay, kailangan natin ano yung mga anak natin para mas lalong magka-interest. Kahit simpleng mga drawing lang, kailangan nating purihin para mas lalo silang magka-interesado, mas lalo pa silang gaganahan sa pag-aaral. So, ayan. Happy Mother's Day po. <laughs> Medyo nakakaano lang talaga kasi yung panahon niya. Talagang nakakaboring. Pero, go lang tayo. Tuloy pa rin ang buhay. So, thank you!